Kasinungalingan niya.
Marami, marami ka pang hindi nalalaman, Totoy.
Dahil tinago niyo ang lahat sa akin.
Nagbunga ang kahayupang ginawa sa kanya ni Don Pedro.
Magiging tatay na ako.
May nangyari sa amin ni Pedro. Hindi ko ginusto. Pero wala na akong magagawa kundi magmakaawa sa'yo. Patawarin mo ako, Alan.
Ano nalaman mo?
Sinabi sa akin ni Gemma ang lahat bago siya mamatay.
Ano sabi sa'yo ni Gemma?
Ginahasa siya ni Don Pedro. Si Totoy ang, ang bunga ng pagkakasalang yun.
Naitago mo lang ganun katagal sa akin, eh.
Uy na naman! Hindi ko na alam. Kuya, tama. Tama mo ko!
Tandaan mo, Totoy. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Tay.
Nagkataon na ang araw na nalaman ni Alan ang totoo ay ang araw ng pagsabog ng simbahan kung saan siya'y namatay. Nakiusap sa akin ng nanay mo para daw mabigyan ka ng mas magandang buhay. Huwag ko daw sabihin sa'yo.
Chong Father, gumanda ba ang buhay ko? Pagkasilang ko pa lang, sira na ang buhay ko. Alam mo yung nakakatawa? Si Kapitan Alan Monte, ang tagapagtanggol ng Pook Paraiso, ay isang mapang-abusong tatay.
Isipin mo kung gaano kahirap nung bata pa ako. Uutusan niya ako na bumili ng alak sa tindahan. Naririnig ko sa mga tao doon kung gaano siya kabuting tao, kung gaano siya karangal. Pero pagka-uwi ko, tatadyakan niya ako sa tagiliran. Dahil kulang ng piso yung sukli. Babatukan niya ako dahil nakalimutan ko yung pulutan. Sisikmuraan niya ako dahil nabasag ko yung bote. Kasi natapilok ako, Chong Father. Nasugatan pa nga yung tuhod ko eh. Pero kahit ganun pa, alam niyo po na minahal ko si tatay hanggang sa huling hininga niya. Tapos ito ako ngayon. Ililibing ko na naman yung isa kong tatay na wala pa nga ako masyadong panahon para gumawa ng alaala kasama niya. Bakit? Bakit ginawa sa akin to?
Patawarin mo ako. Andito ako palagi para sa'yo.
Sana nga.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humanda kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panabalaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusyaw, inaso, kanilang baluti, baluti ng palaso. Wala mong pumanday, maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagun, dadagun, dadagun daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagidayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Para di pambento, pagkato sa para sa layuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayoko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lupit ang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Ay puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Mm.
Ma, huwag kang gumalaw. Alam mo, may tama ka eh.
Come on, daplis lang ito, no? Hayop na Totoy na yan. Akala niya may isahan niya ako.
I guess we can say, masamang damo ka rin, no, Ma? Pero sigurado ako, ako talagang target ni Totoy. Nadamay ka lang.
Pero hindi siya magaling. Kasi hindi naman niya ako napuruhan eh. Alam mo, hindi mo dapat ginawa yun kay Nico.
Ano pa ba dapat kong ginawa, Ma? Sinubukan niya akong harangan. He will get hit.
Na lang. Kasi alam ko may, may mabuti siyang kalooban kahit noon pa.
Siguro nga. Siguro may malasakit pa rin si Father Nico para sa atin. You know, you build him up so much to me. If he's the man you say he is, matanong ko nga, ma, bakit hindi mo siya pinili? Bakit mo pinili si Don Pedro? We could have had a better life kung kasama natin si Father Nico.
Dahil mas pinili ko ang kapakanan ng pamilya ko kaysa sa akin.
Pedro,
Okay.
buntis ako.
Oh, buntis? Sigurado ka?
Confirm na ten weeks, sabi ni Doktora.
Ten weeks?
Pangako, Pedro, magbabago ako. Hindi na babalik yung dati. Hindi ko na ulitin yun. Gagawin ko ang lahat para maging mabuting ina ni Dwayne.
Dwayne?
Lalaki ang dinasal ko sa Diyos. Dwayne ang gusto kong pangalan niya.
Lalaki. Dwayne.
Pero hindi ibig sabihin na hindi ko minahal ng totoo si Pedro.
It's a good name, sweetheart.
I loved him. At akala ko talaga kapag nagsama na kami sa iisang bubong ay matututunan na rin niya akong mahalin.
It's a good name.
Pero doon ako nagkamali.
Eto na po, Senyorito Pedro.
Pedro, bayad.
Hmm. Ay, sorry, ate. Sorry. Oh, wala na sukli yan.
Salamat po, Senyorito.
Sige na yan.
Grabe ka, Ruby. Naka-jackpot ka talaga kay Senyorito Pedro.
Di ba si Ruby yun? Di ba galing sa barong-barong yung pamilya niya?
Oo, mahirap pa sa Tagayo noon. Pero ayun, asawa ng senyorito ngayon, nakahon sa putik.
Ano kaya nakita ni Don Pedro sa kanya?
Paano ba ako magkakaroon ng lugar sa puso ni Pedro kung mula noon, iisa lang ang tinitibok nito?
Ah, bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Ah, tulong! Ah! Ah, Pedro! Pedro!
Pero sa puntong yun, hindi ko na alam kung pagmamahal pa ba ang nararamdaman ni Pedro para kay Gemma. At anong klaseng tao ang kayang gawan ng kademonyohan ng minamahal niya?
So I guess, in a way, ako pang nakagawa ng isang pabor para kay Totoy. By killing his mother's rapist. <laughs> Ironic, no? And I feel no remorse for killing Pedro. And I hope he burns in hell.
Panginoon, bigyan mo po ako ng, ng lakas. Para harapin siya at sabihin sa kanya ang totoo. Kahit masakit.
Binigyan ako ng Diyos ng pagkakataon na lisanin ang mapait na buhay na yon.
Kanina pa kita hinahanap. Hindi ako matatahimik ha. Kung hindi ko masasabi sa'yo na.
Mahal na mahal pa rin kita, Ruby. Mahal na mahal kita.
Ikaw lang hindi nagbabago sa buhay ko. Lahat nagbabago, lahat nawawala. Pero ikaw hindi. Magtanan tayo. Halika, umalis tayo.
Saan tayo pupunta?
Hindi, hindi ko alam. Gagawa ko ng paraan. Alam ko wala akong yaman. Pero meron akong pagmamahal para sa'yo. Na buong buo.
Hindi pwede, Nico.
Bakit?
Hindi ako pinanganak para... para maging asawa ang isang sundalo lang. Ayoko nang maghirap. Gusto ko, gusto ko magkaroon ng magandang pangalan. Gusto ko maging asenso. Hindi ko yun makukuha sa'yo.
Sige. Ito na lang. Ibibigay ako sa'yo. Para sa'yo.
Ito, paalala ito, na kahit na anong piliin mo, merong Diyos na gumagabay sa'yo. At may taong nagmamahal sa'yo. Habang buhay.
Wala na si Pedro. I think it's time na buuin natin ni Nico ang pamilya natin. You did say you could have had a be- better life with him.
Could have, Ma. Too much time has passed. Too many things have already happened. Between us, all of us. Maganda isipin kung kasama ko nga si Father Nico since bata ako. It's too late. I am my own man now.
Hindi pa huli ang lahat. Alam ko sa loob-loob mo, sabik ka sa pagmamahal ng tunay na ama. Yung pagmamahal na hindi naman binigay sa'yo ni Pedro. But, given na malapit sa isa't isa si Nico at si Totoy, magagamit natin si Nico para pabagsakin si Totoy.
Now, <laughs> now you're speaking my language, Ma. I like that.
Kailangan makuha muna natin ang panig, ang side ni Nico. Nang walang makakaalam ng kahit na sino. Lalo na si Totoy. Para na rin yan sa kaligtasan ni Nico, ng ama mo.
Tay. Salamat.
Ma'am, pwede ko nang daputin si Totoy Bato.
Not yet. But soon, makaka-face-to-face ko na si Totoy Bato. Makikilala niya na rin kung sino.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
I give you a good paying job, and this is how you repay me, huh? By backstabbing me and double-crossing me.
Kinuha nila lahat ng mahal ko sa buhay. Ikaw, si Tatay Alan, at ngayon si Don Pedro. Ang tunay kong ama. Oo, Nay. Alam ko na.
Impress ako sa'yo, anak. Ang galing mong bumarel at napakahusay mong lumaban.
Maraming salamat sa lahat ng dumating ngayon. Kilala na ako ng ilan sa inyo. Sa hindi pa, ako si Totoy Bato.
Musog na tayo ngayon para matapos na natin to once and for all.
No.
And why not?
Ruby, huwag mo sabihin mahal mo pa rin si Don Pedro.
Ay patay na ang ulo ng alakdan. Ang kamandag sa buntot buhay pa rin.
Magpalit ka mayaman na ako. Ngayon di mo pa nakikita.
My condolences sa pagkamatay ni Don Pedro.
Condolence. Baka nalilimutan mo na akong pumatay sa kanya.
Ako ang tagapagmana ng aking ama na si Don Pedro. Ako na ang bagong leader ng pamilya Perez.
Di papakutsa, di papapugo.